Ito po, napakaliwanag. Nag-backfire po kay Duterte yung kanyang mga binitawang salita, binitawang statement tungkol nga doon sa nangyari kamakailan dyan sa Glory Mountain na dapat sana ay maisilbi kay Quiboloy, ang most wanted ng FBI at ang pugante, isang dangerous na fugitive, ang arrest warrant na andyan ang PNP personnel at syempre ang CIDG at nagdala ng kung ilang batalyon bilang paghahanda doon sa mga pagyayabang at pagbabanta ni Quiboloy. Dapat lang. Yan po ay kinundi na daw na si Duterte. Sumakit ang ulo ni Digong. Ang dami niyo pong iniisip ha. Pero naandyan siya para depensahan. Gumagawa pa rin ng paraan para ipagtanggol ang kanyang kaibigan na ganun din ang kasasadlakan sa huli. Pareho kayo ng fate. Pareho kayo ng kapalaran. Dahil pareho kayo na gumawa ng matinding kademonyuhan sa ating kapwa, sa ating mga kababayan. Ito, I strongly condemn the use of excessive and unnecessary force in serving the warrant of arrest for Pastor Apollo Quiboloy. I strongly condemn daw. Sabi ng mga netizens talaga lang, ay kung babalikan niyo po kung paano yung in-order niyo na shoot them dead ng panahon ng pandemya. Dahil ang sabi niya dito, nung nag-order siya sa mga police at military and even barangay officials to kill quarantine violators. Shoot them dead. Sino po ngayon ang lumalabas na violente? O di ba kayo po? Mas matindi itong order niyo na ito. Tapos sasabihin niyo, excessive and unnecessary force ang ibinigay ng PNP at ng CIDG sa supposedly ay pagsilbi ng warrant of arrest kay Quiboloy. Tignan niyo naman kung gaano karami yung ginawang human shield na itong si Quiboloy. Ibig sabihin talaga, pinaghandaan ito ng kampo ni Quiboloy. Sabi ng ilan, meron daw na nagtimbre sa hanay ng PNP para nga hindi mahuli itong si Quiboloy. At sa tingin ko, kung meron nga, kung totoo yan, yung PNP official na yan ay siguradong maka-Duterte. Siguradong nabayaran ng kung sino man. Ganun naman. Sana wala. Pero good luck.